Yo, what's up? Ngayong gabi, sobrang excited ako kasi may nakausap ako kanina. Version 1. So, nag-deal kami pero pupuntahan ko ngayon kahit maulan. Tingnan mo, umuulan, no? Umuulan pero hindi ko papalagpasin yung version 1 na yan dahil sobrang ang ganda, no? Nabili niya 20 last year ata. Tinabi niya na lang hanggang ngayon. So napanood niya yung video ko kaya naisipan niya na ibenta. Pero sa akin niya in-offer yun, no? So ngayon pupuntahan natin. Excited na ako. Sana all goods yung sa personal, no? Para pag okay, bibilhin ko na sa usapan namin ng presyo. Medyo may kamahalan na talaga kasi version 1 yun eh. O, mataas na talaga ang presyo ng version 1. Pero syempre, kailangan ko yung version 1 na yun. Kaya di ko papalagpasin to ngayon kahit maulan. Tara natin, tara. So yun guys, nandito na ako dito sa Makati, no? So dito yung meet up namin, yung may-ari ng version 1. Dito kami magmi-meet up ngayon. Maya pagdating niya, kikilatisin muna natin kung pasok ba talaga sa presyo na gusto niya. Nakita ko naman sa video, sa sinend niya na picture, sa video, nakita ko naman okay naman lahat. Pero kailangan ko pa rin makita sa personal kung pasok yung presyo na usapan namin. So, antayin na lang natin yung ano, yung may-ari ng version 1. So yun mga boss, nandito na tayo sa bahay. Yung may-ari ng version 1 na si Boss Freaky. Antayin natin yung version 1. Sana goods na goods para solid.
Boss, ito.
No?
Ito,
Ayan, ito. Check natin yung version 1 ni Boss Freaky. Yan.
Ito, ano mo na lang, boss, punasan na. Kunin ko yung box.
Ah, sige. Ito, bossing, yung version 1 niya. Ayan mga boss. Talagang inamag na siya. Snap, all goods.
Eh, nilagyan ko na nga ng ano eh. Ito, yung wipes niya eh. Pag sapatos pa nga yung shoe, ano pa rin pinalinis ko eh.
So ayan to mga boss. Okay naman, nakilatis na natin. So nagkatawaran na rin kami ni bossing.
Eh, boss.
So napakabait na ito. Sobra solid, <laughs> solid, solid, solid.
Thank you, boss. Thank you, thank you. Salamat sa pagdalaw. Ito, meron pa.
Grabe.
Ito, sabay nila to. Meron ka na.
Ang tagal. Ang tagal na nito sa kanya. Tignan niyo yung tsura.
Oo, sobra, sobra.
Oh. Nakita niyo na may tsura. Ang tagal niya sa kanya.
<laughs>
Hindi niya talaga to nagagamit.
Hindi, hindi, hindi.
So nung napanood niya yung vlog ko, doon siya nagka-interest na ibenta.
Ah.
So, chinek ko rin. Talagang nakatago lang talaga sa baul niya.
Nakashield lang talaga siya dito.
Ayan, makita nyo, ayan, oh, ganyan yung tsura. Pero, Kaya resolvehan to. So nagkasundo kami sa presyo. So kung ibebenta ko to, di ko alam kung ibebenta ko to kasi bahala na. Abangan nyo. Pag binenta ko to, abangan nyo kung magkano ko to maibebenta. Pero hindi pa sa ngayon, hindi pa next month.
Hindi pa yung time.
Siguro mga next year, yon yung Mga next year.
Puta, tayo na.
So ngayon kasi ang brand new na ito, brand new, kaya lang wala na talaga mabiling brand new na ito eh. No, Wala na.
Wala na.
So alam din ni Bossing yung presyo. Mababa niya rin naman to nakuha eh. Nakuha niya 2,000 last year pa. No?
Hindi, hindi lang, mga siguro mga ano pa.
2021?
Oo, 2021.
Ah, 2021 nung Pagputok ni ano, Balong tsaka ni Robert, no?
2021.
Sa tambayan.
Bago pandemic yun, pare.
Oo.
Oo, tama. Kasi may pandemic pa yun. Nag-meet up kami nung seller niyan eh. Sa market-market.
Oo. So, mabait si Bossing, sobra. Pinatawad pa ako kahit wala akong kasalanan.
<laughs> Ay,
So, siyempre, panlinis sa cup. Tsaka sabi niya, pick up ko naman eh.
Oo, pick up naman.
Ah, pick up naman. So, ito, hindi kayo naniniwala, di ba? Ito. Pera na yung ano niya, version 1 niya, pera na talaga. So, yon mga boss, deal na kami. So, ito, may libre pa akong cup case. Ayan o, legit, bossing.
Thank you, thank you. Boss, Thank you.
Legit. Ayan, okay na kami ni bossing. Good deal, good
Thank you, thank you. Ingat kayo, tol.
Thank you, thank you.
Salamat, ha.
Salamat, salamat.
Shoutout mo kay ano, kay Derek.
Oo, sige, sige. Pag nakita niya to,
Gabi, tapos papirma mo na lang, no? Tapos tataas na yan.
Siya na bahala, magkano ko binili sa kanya.
Thank you, boss. Thank you. Ah, ingat, kain tayo.
Sabi ni nanay, mahal daw yung cup. Nay! Nay! Mahal! Mahal yung cup, mahal! Mahal yung cup? Mahal daw yung tambay cup, mahal. Ilang kaban na yun, Nay?
Ano, kantot kalahati lang.
Nay, ilang kaban na yun? Hindi makamove on si nanay sa tambay cup kasi ang mahal daw. Ilang kaban ba yun? Apat. Wala tayong magagawa, ganun talaga. Ha? Kain muna tayo. Kain muna tayo, kain.